At ito yung po dalawa ngayon ay susunduin naman naman natin.
Ito na.
Ay, mag, uh, yan, magsakto, mag alas sais na po. At uh, yan yung dalawa, busy oh. Tuwa ko muna kayo dyan ha.
Iba ito.
Nia. Si nanay, nandun sa kabila. Nag, uh, sa loob, nag, uh, nag, uh, prepare ng lulutuin niya. Ayan. Ayan. Tinuturuan po ni Nia si Ninita. Doon po sa cellphone. Ayan.
Elephant. Lepa. Thing.
Mm, ayan.
Lepa.
Kaya makakapahinga si Ninita. At yung dalawa po naman ay susunduin ko na po ngayon. Pagpalang araw po at susunduin na naman po natin si Russell at si Mylene. Alas sais po kasi ako umalis dito. At uh, kasi po mag-aalas siyete po sila malalabas. Kaya isang oras po. Eh, kaso lang medyo matraffic po talaga pagka ganito ng hapon. Ayan, at uh, medyo <laughs> matraffic na naman. Oh. May pang stoplight po ito. At uh, ano naman kaya <laughs> ang uh, kwento noong uh, dalawa? Siguro marami na naman kwento yon. Dahil siyempre unti-unti na nilang uh, unti na nakakakilala sila ng mga friend doon. Si Mylene, kilala na talaga si Mylene. Uh, ito lang si Russell. Medyo maganda si Russell dahil po makwento ko si Russell. Talagang uh, pagkaka ano siya, nadating sa bahay, ang dami niyang kwento. Iba talaga si Russell. Mm. At yun, si Ninita naman na doon, uwi rin ng bahay, nagpahinga sandali, tapos habang wala pa namang ano si, si Nea, tinutulungan din ni Nea.
Thank you po.
Ah, ayan.
Wala yung isang guard na naka.
Ay.
Bye-bye!
Hello, good evening.
Good evening po.
Ayan.
Ah, namam.
Ba't parang naglalaro kayo doon?
Naglalaro.
Kasi wala kaming ano eh.
Anong ginagawa?
Ah, uh, ayan.
Walang?
Wala kaming magawa.
Ah.
Naghintay kami.
Uh,
Opo.
okay na?
Bago parang bago yung guardia. Parang iba na naman yung guardia. Hindi yung guardia kahapon, di ba?
Apo, si ano po yung kahapon? Kawayan.
Yung nasa galing sa school o sa elementary.
Kilala ninyo yun?
Kawayan po. Ayun po yung lagi guard ni Naya dati.
Oo, nag-guard ba doon sa elementary yung yaan bago?
Hindi yan yan. Kilala niyo.
Parang iba.
Hindi po, lagi po ganyan. Diyan po palagi siya.
Ah,
Ayan din po yung
Kalalabas lang ba ninyo kanina pa?
medyo kanina po po kasi nag-C R po
mga ilang.
Medyo kanina po, pero nag-C R naman po.
kami.
Nag-C R kami.
Nag-C R lang kayo.
Yan at uh, magkarga po muna tayo ng gasolina dito dahil para bukas maaga silang aalis. Yun po yung dalawa. O, kamusta naman kayo?
Hello po.
Kamusta? Yung uh, pangalawang araw ninyo, kamusta naman?
Okay naman. Okay lang po.
Oh, hindi ba kayo nalulungkot doon?
Hindi po.
Oh, oh, masaya kayo.
Opo.
Kasi mga, ay, yung mga ano ninyo, classmate ninyo, okay naman.
Opo. Pero maiingay po sila eh.
Ba, dapat eh, kailangan ni ano,
Kaya nga po nagagalit si ma'am kanina. <laughs> Nagbisaya kanina si ma'am eh.
ala, um,
Kasi maingay yung mga lalaki.
mga lalaki, yung mga babae, maingay din.
Hindi po.
Ano
Mm, ayan.
Yung mga lalaki.
kami, good girl? Charot. Oo nga, charot.
Wow, good girl daw sila.
Good girl kami.
Mm.
Sa ngayon lang ata, charot.
Mm. <laughs> Tapos na, wala man nagkuha.
Hoy, tapos na. Eh, sige, mag-ano na kami.
Ayan.
Tatakbo na kami. Bahala na yung host niyo dyan.
One, three.
Nag-bless ako.
Oh, ng Diyos. Ayan na yung uh, tatlo. Ano, kamusta? Kamusta yung pangalawang araw ninyo, Mylene? Ay, Diyos.
Panlawayan.
Ha? Ay, Diyos. Kamusta yung pangalawang araw ninyo?
Okay naman po.
Oh, ayan. Saya ba? Hindi kasi nano ko baka
Wala na kami, nung naubusan na kami ng rambutan.
baka naninibago ka, naubusan daw ng rambutan.
Ah, nahulog na si rambutan.
Binigay lang naman yung rambutan na yun sa akin eh. Hmm.
Nagtirintasan kami nung nag-ano memorize.
Kabisado mo na yung ano. Kabisado mo na yung mga classmate mo doon.
Apa. Opo, maiingay po yung mga lalaki.
Maingay. Oh. Pag ano, makibagay ka lang doon sa kanila, ano?
May ano po kami.
Yan, ano.
May kaklase po kaming maano na, matanda na sa amin. Kaya medyo naano kami Na ano kami
Hmm. Hmm. Siyempre, pagka ano, susumbong sa teacher.
Daming, hindi po, matatalino po sila.
Ah.
Sino?
Yung mga klase namin.
Ah!
Kaya mo yan.
Malalaki na.
Daw, ano, uuwi na daw siya sa Davao.
Bukas yun na lang kayo uli yung
Hmm?
Uwi ka na.
Hindi po.
May saan galing?
<laughs>
Kanina nga, nag-ano yung mga yan, nagawa nila sa
Masaya po mag-aral dito kasi mag, ah, maraming teacher eh.
marami.
Oh, yan. Masaya daw dito mag-aral.
Doon sa amin, minsan lang napasok yung mga teacher kahit
Sino, sino nag-ibig na to?
Oo, oh, yun.
si May,
Masipag talaga siyang mag-aral.
Sipag talaga siya.
Masipag, oo.
kahit, kahit andun
Oo, di ba?
Oo, yun. Tama yun.
sila sa ano nila, bahay nila.
Tama yun.
Ay, uso. Ano ba yun?
Hindi sila napasok sa school namin.
Sino?
Nakita ko doon eh.
Yung mga teacher namin.
Nauso. Ah, ay kasi nga, doon sa...
Minsan lang po.
Baka busy.
Ah, hindi busy.
Hmm, ayan.
Tsaka, pag ano po, tag, tag-ulan, malayo talaga
Matyaga talaga siya mag-aral. Si
Ay,
kami
Mylene umakyat sa itaas.
mahirap kasi, mahirap kasi pupuntahan ng lugar niyo.
Malayo pa po sila sa amin.
Oo, kaka, kasi iniisip din ng teacher, baka walang masakyan.
Hmm. Basta tiyaga lang, ang payo ko na sa'yo, Russell.
Iyak na naman.
Basta magtiyaga ka para
Kaya na na.
Oo, mukha namang matyaga.
mapaganda lalo yung ano mo.
Bata.
Matyaga naman din si Russell, para din si Mylene.
Tiyaga nga.
Si Ninita naman matyaga din ah.
Abay, pag hindi magtiyaga yan, hindi wala tayong magagawa.
Oo, di ba? Oo, si Ninita ano yan, laban na, lalaban.
Director Pulakat.
Hmm.
Natangkad pati, oh, mataas na sa akin.
Wow.
Ang burok-burok ng pisngi.
Nag-hike kami kanina, nanay. <laughs> Nakalimutan ni Mylene yung ano.
Ha? Ang alin?
Nagtimbang kami tsaka ng may height po.
Ah, height and weight. O, ilan ang timbang mo?
forty-eight.
Ah, forty-eight na.
Oo, o, ilan ang height mo?
Dati ilan?
forty-two dati.
Ah, forty-two ba?
Mm.
Tumaas na ng ani.
Nakakatuwa naman si Russell. <laughs> Enjoy na enjoy siya sa school.
Tumaas na ng ani. Oo.
O, yan na ang Ate Mylene.
Ilan nga sa'yo?
Oo, ayun po yung isa, oh.
Timbang mo fifty-one.
Yung isa.
Tapos height niya, one point five one. <laughs> Magkapareho.
<laughs>
Ganyan din yung grade, grade
Nakalimutan niya ata.
Ayun na yung isa.
seven ako eh. Ganyan din.
O, ilan naman ang, ang weight mo? Ilan ang weight? O.
Wait daw, wait.
fifty-one.
Ha?
fifty-one?
fifty-one? forty-eight si Russell eh.
fifty-one? O, ay siya.
Dati daw siya forty-two. Oh.
Ano yung pumayat? Bumaba timbang mo?
Tumaas. Kasi forty-two dati.
Ba't ilan ka ba? forty?
Ngayon forty-eight na eh.
Ngayon? Ah, wala. Anim na kilo itinimbang niya.
Yan na.
<laughs>
<laughs>
Okay lang. Maganda nga yun.
Ay, si Nenita nga dati, ano lang yan eh.
Si Ninita?
twenty-one eh.
Hindi.
Ngayon eh, sixty-two.
Hindi.
Ito?
Ay, hindi. <laughs>
<laughs>
Ah, hindi.
Yan na, yan na.
Basta, basta,
Wow!
Huwag yan.
di ba maganda yun na ano,
Yan ang ano? Ilang araw?
Ilang araw sa T V.
o, umaangat kayo.
Wow!
Sana yung, sana yung pag-aaral din ninyo, umangat din.
Hindi muna manonood ng T V. Wala nang pasok. Kasi kailangan niyong magpahinga,
Hmm?
Pangit
ha?
Oo.
ata.
Oo, kasi Joey siya.
Kasi yung dalawa doon nagawa ng assignment sa room.
Ah, itong dalawa. Hmm.
Si ano, Alden Richard.
Ano, tama assignment ka? Kamusta assignment?
Ay, kung may may assignment daw kayo ulit kayo. Wala.
Tama ba assignment? Ay, ay, mahilig
Ay, ano daw po nanay, itong
Ay, ah.